Hello, hello mga kainday! Welcome back again to our channel. Andito tayo ngayon guys sa part ng ano ng mga alaga. Sino yung mahilig mag-alaga ng mga aso dyan? Yan, ipapakita ko sa inyo guys na hindi lang po tao ang nag-aalaga ay nagpa-pampers. Pati po mga aso may pampers. Okay? Ayan. Tignan po yun. Ito po yung mga pampers ng mga aso. Ayan. 'Di ba mga ano yan. Tapos ito po yung mga ano nila guys. Tulugan. Ayan, yung mga natitrain ng mga aso. Ayan. Hindi lang po siya aso, kung hindi po mga pusa. Ayan. Pero ang sobrang mamahal nito guys. Ayan. Ayan po yung kanila. Ang cute oh, 'di ba? Diyan sila matutulog. Meron din silang mga carpet. Meron din silang mga ganyan. Ang ganda po oh. Parang nakakapanghinayang na tulugan ng mga aso. Ganito po ang mga tao sa Japan guys pag walang anak. Ayan. Sa aso at pusa nila nilalaan. Ito yung mga lagayan ng kanilang kainan. Ayan. Ayan po yung mga kainan nila. Ito po oh. Ayan. Ganito po ang tao sa Japan pag walang ano. Ayan yung ganyang ininom. Lagyan nila ng tubig. Kung ininom sila ng tubig, meron din silang ganyan. Ayan yung mga pagkain nila. At saka yung mga kulungan nila. Ayan guys. So, ayan mga pagkain yan ha. Mga food ano yan. Pagkain ng mga aso, pusa. Ganyan. At ito na nga po. Andito na nga po tayo sa napaka-cute na pusa. Ayan guys, oh. Ang cute, oh. Naglalaro siya, oh. Oh, diba? Nakikita nyo naman, diba? Ang mahal niyan guys. Tignan nyo naman ang presyo. 21 kalapad at 8,000. Pusa lang yan guys ha. Ganyan lang yan siya ha. Ayan oh. O diba? Ito si Doggy. Ang sarap ng tulog ni Doggy guys oh. 32 kalapad at 8,000 niyan guys. Ito naman dito guys. Ang liit oh. Dalawa sila natutulog. Ayan. Ito kulungan. Ayan. Ang cute. Naglalaro silang dalawa oh. Dito naman, ito naman. Aso ba yan o pusa din? Erin meat, oh, meat. Ayan din, may pusa din dito guys. Oh. Ayan. Hindi nila panghihinayangan ang pera pag yung mga walang bata. Dito naman sa banda na to, aquarium. Ayan. Pwede kaya tayong pumasok dito? Makikita nyo naman po yan, oh. Ang liliit ng mga isda, oh. Ayan.
Meron silang ano, isda. At saka dito tayo sa damitan ng aso. Kung dito naman na part Pampers. Ayan, dito tayo sa, ito yung ginagamit nila pag nag ano, pinapasyal nila yung aso. Meron silang mga belt. Ayan. Meron silang, ito nilalagay, kung hindi ako nagkakamali, nilalagay ito nila sa ulo. Hindi ko lang sure sa mga taga-Japan dyan na may mga aso. Ayan. At saka wag ka. Ang ganda ng kanilang mga laruan. Dito tayo mag-umpisa. Ayan, tignan mo sila. Oh. O, diba? Ang ganda. Laruan yan lahat ng aso. Ayan. Ayan. Ang ganda, no? Ayan. Parang mas maganda pa sa mga laruan ng pangbata. Ayan. At ito yung mga sinasabi ko sa inyo na super cute yung mga aso dahil may mga damit po sila. Ayan. Kasi winter ngayon, kaya ganito po yung damit nila, mahimulmol dahil po nalalamigan din sila syempre. Ayan. Ayan. Ito yung mga damit nila. Mai-imagine nyo po ba pag suot nila ito? Kung gaano ka-cute yung mga alaga ninyong aso, guys. At tignan nyo naman yung presyo. Kaliit-liit nito. 2,178 yen. Ayan. Ayan, oh, ang cute. Oh, pag babae yung aso mo, ganito ang suot. 'Di ba parang pang ano, pang bata din na ano, tao. Ayan, may size pa yan pala, oh. At ito ang cute. Meron din silang sombrero para sa aso. At higit sa lahat, ang napaka-cute na mga medyas. <laughs> Naaaliw ako sa medyas. Ayan. Yan po yun. At saka ito yung stroller ng aso, guys. Ayan. O, diba? Hindi lang bata ang may stroller. At saka, kung magmamasyal kayo, guys, ito yung lalagyan. At saka guys, isa pa ito. Di ba ang baby kinakarga? Ayan. Meron din silang ganyan, guys. O, pwede i-ganon yung aso. Parang bata. O, di ba? Wala kayong masabi sa Japan. Napaka ano. Ayan, ganito po ang forma ng aso na nakapampers. Ayan. Sabihin ko sa inyo, hindi lang po tao ang nakapampers kung hindi aso. Lahat klase dyan pampers. Lahat gamit aso dyan. Ayan. Nakikita nyo na po kung ano ka ano. Ayan. Ito kulungan din.
Ayan. Ito para hindi ano, may carpet-carpet din yung mga aso guys. O, biruin nyo yan. Ayan oh, mga gamit yan yung maglalakad, yung magta-travel. Ayan, yan yung mga ano nila, kulungan. Ayan oh. Ito parang kulungan na ng bata to oh. Ito yung ano ni, oh, tingnan mo. Ganda no? Ayan, kulungan. Ay, kuya. Ayan, tapos na po tayo guys. Tapos na yata mamili yung anak ko. Ayan, mga Tupperware na dito yan guys. Ito yung mga ano pala oh. Baso, ay ano, yung kahoy ng mga plato. Ang gaway. Ayan oh, ito mga babasagin na to. Ay, hindi pala siya babasagin guys. Plastic pala siya oh. Ayan. Ang ganda ng mga kulay. Ayan, ang ganda ng ano oh. Maganda to pang collection. Galing tayo sa ano, sa... Ayan yung mga cup nila. Oh, ang mahal naman. Biruin mo 600 to. Ganito lang kalaki. Smio Marimar. Ito lalagayanan nila ng tea to guys. Ano, hot tea. Ayan. At saka ito din. May coffee maker. Meron naman yan sa atin, di ba? Ayan. Napunta tayo dito sa basuhan. Nadaanan lang guys. Ito yung ano, mga wine. Ito yung ano, ang cute nito oh. Maglalagay ka ng juice pag may party. Ito ganun din oh. Ay, ang galing. Oh, ang ganda oh. Ito mga baso nila, ang gaganda oh. Meron din silang ano, pang baby, cartoon character, babasagin. Ito yung tinatawag dito guys na karakter ng Japan na Anpanman. Yan. Galing. Ito mga chopstick. Ayan. Chopstick. Ito chopstick na may kasamang, pwede ano, dalawang purpose to guys. Yung chopstick na sa baba at saka sa taas pwede mong ano, tinidor at kutsara. Di ba ang galing? Ayan po yung, ayan. Ayan yung mga iba't ibang uri ng chopstick dito ng Japan. Ayan, may balot pa oh. Ayan. Hanggang dito na lang po siguro tayo mga kainday. At maraming maraming salamat po muli sa inyong pagsama sa akin. Ayan, thank you, thank you so much. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa walang sawang suporta na ipinagkaloob niyo po sa akin. Ito guys, ilalagay dito yung baso na ano para hindi mabasa yung table. Dito nilalagay yung baso, halimbawa malamig yung inumin. Katulad nito yung ano, ganyan nilalagay. Ayan. Ayan siya. Ayan. Thank you for watching mga kainday. God bless us all. See you next vlog. I love you guys.